Yun guys, oh. Nakita na naman.
Tigas lupa guys.
Tigas ang lupa. Yan. Kita niyo yan? Ito po yung mga sample ng nahukay, oh. Tingnan, lalaki, oh. Yan, oh. Yan guys. Oh, malaki. Ang ganda ng diameter. Ugat-ugat pa. Ang laki. Mga 7 inches long. Sana all. Malaki. Oh. Di ba? Yan.
Kailangan yata dito eh.
Yan. Huh?
Yung panghukay natin eh. Matigas. Kaya ng kawayan.
Gusto niyo padilig muna natin, lipat muna tayo.
Matatagalan po yan.
Ha, doon tayo sa ano, malambot. Kaya lang parang huli yung bunga doon eh.
May una ito na tanim.
Oo.
Ay, ito una.
Kasi pag nag-oversize po, na ano na siya, na kakaroon na ng ano, yung over sa gulang, nabubulok na. Ayun guys, ay dami pala oh. Oh, ay hanggang sa ilalim.
Yan.
Meron pa pala din sa loob.
Baka nalalagpasan nyo lang, halos tabi-tabi yung tanim nito eh.
Kuha. Ang gulok natin, nasaan? Andun ba? Kuha ng matinong ano, hukay. Mahirap ang hukay ito. Kahit yung kawayan na ano, tigas.
Kala ko bakal yung panghukay nyo eh. Oh, laki. Yan oh. Ang hahaba po oh. Yan po, ang gaganda oh.
Ah.
Sana all oh. Ugat-ugat. Natutuwa ako ugat-ugat. <laughs> Ay! Nangarap. Hirap mangarap kapag naiinggit. Kaya tayo ay mga mote na lang. Yan. Iwasan po natin ibato-bato.
Hindi alagain kasi to. Guys, yung kamote natin. Wala kahit na yun.
Yan. Oh. Churun. Oh. Di ba? Ito, madami-dami na to. Yan, medyo nahirapan pong maghukay dito. Oh, see?
Guys, ugat-ugat na, bukol-bukol pa.
Oh, haba oh.
<laughs>
Whew.
Ito guys, iwanan natin guys yung mga maliliit na yan para sa loob ng 2 linggo, malaki na uli.
Ayan. Oh. Yan.
Pwede na natin siyang ulitin, hukayin. Yan guys, oh, isang puno, 7 laman. Kaso yung iba maliit pa. Hukayin lang natin yung malalaki.
Ayan. Ayan, nandito pa lang, pang ilang puno pa lang ba to? Wala pang 5 metro to. 6 na metro, wala pa no.
Wala.
Isang tudling pa lang. Isang tudling pa lang po yan no. Meron na siguro ng ano to.
Guys.
Mahigit 5 kilo na yan no. Mahigit 10 na siguro to. Malalaki eh.
Tatabunan na uli natin para lumaki pa yung laman at magkaroon ng bagong laman.
Baka kasi hindi nakikita yung ibang baging eh.
Ano ba? Kailangan siguro hukayin lahat ng baging.
No, hukayin niyo lahat ng baging. Brad, hukayin mo lahat ng baging.
Oo.
Kasi may ano yan eh. Tabi-tabi yan.
Oo, halos ano lang.
Halos ganyan lang oh.
Dangkal. Ayun, hindi naglayo din eh. May laman agad eh.
Oh, yan oh. Alam mo yung ano?
Hindi po.
Yung sa <laughs> ayop ka.
<laughs>
<laughs> Alam mo yung sa Magbaral, ay yung dulong kalsada?
Saan po ba?
Yung dulong kalsada, hindi ba nagtanim ka ron?
Ay, hindi po.
Ay, hindi ka ba kasama ron? Yung sa may San Jose?
Hindi po. Sila ano lang po yan. Sila misis. Ayun o. Tabi-tabi guys. Ang laman guys oh.
Yan oh.
Pila.
Boss, kwan pa lang to, oh. Halos 5 metro pa lang to, 4 na metro, ay, 6 na metro. Yan. Dito, oh, Brad, dito hindi mo pa nahukay. Malamang meron dyan eh. Sigurado ako meron dyan dahil ano eh, tabi-tabi talaga yung puno niyan eh.
Di pila laman.
Yan. Tabi-tabi puno niyan eh.
Oh, bilog laman dito.
Yan, di nahuhukay. Di nahuhukay iba eh. No. Lit. Malit. Di ba malit pa ba yan?
So, good size.
Ha? Good size na yan, di ba?
Good size.
Baka ito nga, oversize na yan eh. Di ba?
Hindi po, lumalaki po ng ano yan eh, gahita. Ganito.
Eh, di kita talaga?
Pagka na tubigan kasi yan, tulad yan, nahukaya na. Para may hulong, para may laman yan eh. Kaso kailangan ibabad siya.
Ah.
Tulad nitong nahukaya na siya, ibabad na ulit.
Yung sinasabi mong maliit, oh, laki pala.
<laughs> Yung kailangan ibabad na siya sa tubig. Isang beses lang. Sa susunod eh. Malalaki na uli laman.
Ayun. Kakaligtaan lang natin guys. Kailangan eh. Lahatin na natin yung hukay. Oh, di ba? Sa inyo guys eh.